Siyempre, mabisa ang chow pan pag mga ganyan man, di ba? Ayun, oh. Kaya. Aray ko. Mabisa. Uy. Tol, puntahan kaya natin yung nadaanan natin kanina na bodega.
Bodega?
Yung ano, Juander Bodega.
Juander Bodega?
Oo, puntahan kaya natin yun, no, sa may San Juan, Manila.
Oo, pwede.
Yung nadaanan lang natin kanina. Kasi may mga murang appliances tsaka gadgets daw dun eh, di ba?
Oo.
Tara, punta natin para makita natin.
Tara.
Pinuntahan nga pala namin ang Juander Bodega dito sa San Juan City, Manila. Meron sila ditong buy one take one na cellphone, tablet, smart TV at appliances. Umuulan ng discount at freebies. Pwedeng pwede tumawad at hulugan pa. Linggo-linggo, meron piso sale. At meron din silang branch sa Mandaluyong.
Guys, nandito nga pala ako sa may Juander Bodega, no? Bali, pinuntahan nga pala namin to after namin kumain. Marami na nga pala ako napuntahan ng mga bodega, pero ito yung kauna-una na punta kong bodega dito sa may San Juan, Manila. Ang maganda nga dito guys, eh, may mga bagsak presyo o below SRP sila mga appliances at gadgets. Bali, located nga pala ang Juander Bodega sa may 142 N. Domingo, San Juan City, Manila. Bali, tapat lang sila ng Barangay Balong Bato at tapat lang din ng Iglesia ni Cristo. At nasa search din pala sila sa Google Map para madali nyo lang sila mapupuntahan. Guys, tingnan nyo, meron sila ditong pa-payday na promo. Ayun, oh, panalo sale, all washing machines, 200 pesos discount. Halimbawa, kapag binili mo itong washing machine na to na nagkakahalaga ng 6,349 pesos, eh magiging 6,149 pesos lang yan. Bukod sa mga washing machine, marami pa sila ditong iba't ibang klase ng mga appliances, gadgets, may mga cellphone din dyan na mga original, na brand new, tapos may mga tablet din, bagsak presyo, tapos below SRP lang, may mga pa-promo at discount din sila. Meron din sila ditong pangmalakasang washing machine na naka-front load, tapos naka-inverter na siya, kaya matipid sa kuryente. At ang brand nga niya ay Astron. Meron din sila ditong pangmalakasang mga TV guys, oh. Astron din yung brand niya. Naka-super promo at makikita nyo naman yung regular price sa presyo niya ngayon, 'di ba? Napakamura lang tapos may pa-freebies pa. Guys, kapag bumili nga pala kayo dito ng smart TV nila, naka 300 pesos discount na 'yan, di ba? You know, may bawas na 300 pesos. At nga pala guys, hindi yan araw-araw ha, hindi araw-araw yung discount nila. Bale, mag-abang lang kayo sa kanilang FB page para sa iba pa nilang mga pa-promo. Bukod sa mura na nga, may pa-discount pa sila. Maganda nga rin sa mga TV nila guys, eh, matipid din sa kuryente. Ayan, no. Yung mga electric fan nga pala nila guys, eh, bukod sa mura na nga, tapos meron pa mga pa-freebies, eh, naka 100 pesos discount na rin yan.
Uy.
Yung mga speaker naman nila dito guys, eh, naka 200 pesos discount. All Bluetooth speaker yan guys ha. Halimbawa nito guys, eh, nagkakahalaga siya ng 2,299 pesos at dahil nga naka 200 pesos discount siya, eh magiging 2,099 pesos na lang. Meron din sila dito iba't ibang klase ng mga aircon guys. Merong split type aircon at window type aircon. At alam nyo ba, naka ano sila, naka 300 pesos discount.
All aircon yan. Kaya pag bumili kayo dito ng aircon, may 300 pesos discount. Meron din sila dito mga pang kitchen, guys. So may mga water kettle, kalan, meron ditong oven, may rice cooker. Ayan guys, oh, meron pa ditong blender.
Oy.
Tingnan mo yung mga presyo, talagang ang mumura lang.
Meron po tayo ditong all-in-one karaoke by Ace po. Ayan po siya. Need nyo po siya gamitin ng wifi. Then, ang kanyang application po is dire-diretso na po yung gamit nyo kapag kumakanta kayo ng videoke. So, wala nang ads na lalabas dyan. Ito po is 15,499. Ito po siya is, digis po ang size niyan. And ito naman ating D12 po is 18,499 naman po. At syempre, may previous po yan na 2 pieces na wireless mic po.
Ma'am, pagkakanta dito wala ng ads?
Wala na po yung ads.
Wow! Okay, double click ito. Ito yung volume mo. I'm still all alone. How could this be? Ganda ng mic guys, oh. Ayan, ang ganda. Ayan. Wireless, magaan. Ayan. Bilhin nyo na to. Dito lang to sa may Juander Bodega, dito sa may San Juan City, Manila. Okay to guys, oh. Soft touch lang din siya, oh. Diba? Ano?
Meron naman po tayo ditong speaker na hindi na pwedeng gamitin ng wifi. Isasaksak nyo lang po sa inyong TV and then magkakaroon na kayo ng instant videoke and then meron po siyang kasama na 23,000 na songbook po. Yan. Then may free na dalawang mic din po na wireless. Yan po ang bago nating KTV box na M12 na bago ni DB Audio po.
Nga pala guys, kapag bumili kayo dito ng appliances or gadgets, eh magkakaroon nga pala kayo ng piso sale. Ayan, makaka-avail kayo ng piso sale nila. Bale, ira-raffle pala muna yan, no, kung anong appliances o gamit yung mapupunta sa inyo. Pwedeng smart TV, water kettle, or Bluetooth speaker. Guys, meron nga rin pala sila dito mga brand new na Android phones na naka 1 year warranty. Tulad nitong kanilang Tecno Spark Go 2 na nagkakahalaga ng 4,099 pesos. Pero mas makakamura ka tol kapag buy one take one yung binili mo. Ayun, no, tulad na no. Nagkakahalaga lang siya ng 7,699 pesos. Tapos meron na siyang kasamang speaker na ganito, Bluetooth speaker. Mas makaka-less ka ng 400 pesos. Ang malupit pa nga dito, eh meron sila ditong 100 pesos discount.
Uy.
Di ba? Eh di 500 pesos na yung natipid mo. At kung magkaibang cellphone naman yung gusto mo, eh pwedeng pwede rin tong kanilang Redmi. Yan, Redmi A5. Syempre with freebies pa rin yan na Bluetooth speaker. May mga iba't ibang klase sila ditong presyo ng mga buy one take one guys, tulad nun. Yan, 7,499 pesos, meron ding 7,699 pesos, at meron ding 6,799 pesos with freebies na Bluetooth speaker. At kung gamer ka nga na mahilig maglaro sa cellphone tapos sakto lang ang budget mo, dito nga guys eh bagsak presyo o below SRP lang ang mga brand new na Android phones nila. Ito yung mga presyo guys, ayan. Check nyo na lang o i-post nyo na lang itong video na to para makita nyo yung mga presyo. At yung mga GB nila talagang ang lalaki, di ba? Ayan o. Ang maganda nga dito man, May freebies pa rin na Bluetooth speaker.
Uy, grabe naman.
Nasa 17,000 mahigit yung presyo nito sa mismong shop. Dito guys, ito lang yung presyo nyo. Ayan. Tapos ito, meron din sila ditong V50 Lite na may freebies na dito SIM. Ito guys, so maganda rin tong kanilang Infinix na GT30 Pro. Talagang pang gaming to. Tingnan mo yung presyo. Tapos ito yung kanyang GB. Tapos, meron siyang pa freebies na cooling fan. Ayan.
Cooling fan.
Tapos may kasama na rin siyang charger cord na Type-C. Ganda nito, oh. Maganda rin tong kanilang Tecno na Camon 40 Pro 5G guys, oh. Ito yung presyo. Tapos, ito yung kanyang GB. Tapos may mga kasamang mga freebies yan tulad ng speaker. Tapos meron siyang case ng speaker. At meron din siyang charger. Yan, meron siyang pang Android, iPhone, tapos Type-C. At ang maganda nga dito, meron siyang freebies na dito SIM. Bukod nga sa mga nagmumurahan nila mga brand new na cellphone, eh, meron din sila ditong budget-friendly na tablet. Ayan, kids tablet guys, pang baby o pang bata. Ayan, nagkakahalaga siya ng 2,499 pesos. Meron ka ng Comi Melody na tablet, 7 inch. Ang maganda nga sa kids tablet na to guys, eh, bukod sa mura na, eh, naka 1 year warranty pa yan.
Grabe naman.
Di ba? Napakamura. Meron din sila ditong 10 inches na budget-friendly na tablet guys. Nagkakahalaga ng 2,999 pesos. Ang maganda nga dito guys, eh, naka buy one take one nga rin pala sila, no? Nagkakahalaga siya ng 5,499 pesos. Dalawang 10 inches na tablet na maiuwi mo. At meron din sila dito buy one take one na 7 inch na tablet. For only 3,999 pesos, dalawang 7 inch na tablet na maiuwi mo. Meron din sila dito mga branded na tablet guys, so mga quality na tablet tulad nitong Vista Tab 30. Yan, Itel yung kanyang brand. Nagkakahalaga siya ng 6,299 pesos. At meron din sila dito Vista Tab 10 Mini. Nagkakahalaga siya ng 4,399 pesos. At meron din ditong Infinix, you know, 6,799 pesos. Yan guys, ang ganda nito. Meron din sila dito mga accessories guys, may mga charger tsaka earbuds, ayan oh.
Kaya sa mga wala naman pong cash or kulang po ang inyong cash, kay Juander Bodega po is buy now, pay later tayo. May mga installment po tayo dito, katulad ng Skyro at saka BillEase po.